Ngayon ay Sunday. May taping ako ng Ang Himala ni Niño. Today is September twenty-two. Hi! Call time ko ay nine A M Ay six forty-four. Salamat ulit sa Solano family. Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Yan ang aga ho
Yan ganito yan, ano?
Queenee Mercado, sunog yata ang
mag-live ng inay. Kami ho ay
Ay, ganitong
hotdog.
nag-drive-thru sa Jollibee.
oras sa atin lagi.
At ang in-order ko ay longganisa o langgonesa.
Asis Rosary.
Anong tama ho?
Paricoy Picones, hello, good morning.
Longganisa o langgonesa?
Ayan, magandang magandang umaga sa inyong lahat, sa mga babo, babagong. At sana, aba hindi, two thousand
Ito ang aking breakfast.
Ha?
seven hundred to. Mm.
Oo. Talaga marami na rin yan.
Hindi ho ako kumakain ng kanin.
Ay, mas madali ang mga rin, pinainit lang.
Mm.
Pero minsan, ang ginagawa ko, isang subo, isang kutsara lang
So, maganda yung aking French, ano.
Oo, ay yung hinahalo pa sa kawali.
gayon. Kagaya ngayon, dahil ito ay garlic, garlic rice.
Tayo kay sa, doon, doon kaya ang ating camping sa, sa malaking bahay.
Isang subo. Yan, isang subo ice na.
Mm. Oo, baka doon nga.
Mm.
Dahil makadami.
Dami no.
Mm.
Mm.
Ayan. Uh, gusto ko nga palang batiin ng bonggang-bongga ang Q-Nation Official.
Kain po.
Natanda na, gano'n yata.
Ala, gusto ko'y garne, malasado.
Take the ramp to North Luzon
Hilaw na
Ayan, oh.
Expressway, then merge onto North Luzon
Ayan.
Hindi
Expressway.
Yummers.
natulo-tulo na pag biniak.
maayos.
Oho, aray, oh. Digigi ang gayan niya. Sarap niyan, oh.
Marilao.
Continue on Asian
Nagko-comment. Pero nangiti naman ako. Kapag may mga komento lang ako na dapat ako, stress ka lang. Di ba sa mga na-comment ng pangit. Hindi ko, hindi naman siguro, mga ilan-ilan.
Oh.
Hot choco.
Right now,
Kalasa ko din sa hot choco ng Jollibee, parang Lush chocolate candy ko. Alam niyo yun. Sarap.
Ah, tagal na.
nawala na.
Si Kitch nakikipag-chismisan.
Siyempre naman.
Kinichibismis.
Ano ba take two O, isang take ko lang eh.
Wala na, wala nang take two. Wala, may take two, oh.
Para fresh naman. Ang laki ng damit ko eh, no?
Yan mo na.
Kay Lolo Mars kasi ito, bilid tayo.
Big boy. <laughs> Hindi big boy.
Hindi na big boy, big boy.
Talaga.
Sabi naman yung inaan.
Sobrang ganda.
Huwag mo nang ipagkalat.
Gusto kong pinagkakalat.
Baka marinig ng lahat pagkaguluhan tayo dito.
<laughs> Namiss ko to sobra. Tagal namin walang eksena.
Baby girl! Uy, sobrang ganda daw ng skincare mo. Pinagmamalaki sa akin ni Ate Lani. Araw-araw, ate, tignan mo yung bulot ko. Ang ganda na.
Tunay? <laughs>
Oh, ano ang pangalan no?
Julian Skin?
Yes.
Oh, taray naman. Nasaan na nga ba yun si Ate Lani?
Ay, ewan ko. Parang kinain na imburnal.
Tunay? Nasaan? Nasa sasakyan?
Nandyan, natutulog sa car.
Mga sasabihin niya, uy, miss na kita. Kailan kaya kita ulit na ano, magkikita tayo sa set. Tapos ngayon tulog naman siya. <laughs>
Oo.
Lang, may inayos sila sa Sige, magalit ka.
Direct, wait lang po yung lapel. Saka yung ano, pag-welcome ko sa Tau Gamma halata.
<laughs> Galit, galit na galit ka naman lagi. Hindi, mainit.
Winelcome ako sa Tau Gamma.
Ay, tignan mo naman yung kulay ko. Mukhang liwayway. Okay lang yan. Da?
Wala to, wala to.
Ano lang yan? Natural. <laughs> Natural.
Hangin lang to, hangin.
Oh, di ba? Ito po ang B F F. May B F F.
Hmm, ang asim na natin.
<laughs> Tapos nagyakapang pa tayo. <laughs>
Hmm, kakakilig.
Mm. Di mo, may pa-cake pa dito, oh. Asa okay lang yan, ikaw naman. <laughs> Hello po. Oh, fresh. Parang palagi silang fresh. Nakakaingit na. Okay, kami na lang pong dalawa natitira <laughs> dito. Iniwan na po na kami nila.
Hindi ko man lang, hindi ko man lang na-experience yung likod ng upuan ko. Ganito pala yung feeling nun.
<laughs> Ngayon wala, ngayon, ngayon lang.
Oo, oh, ganito pala yun. Fuck, sarap.
Grabe, no? Ang sarap sa feeling.
Oo.
<laughs> Yung makaupo ka saglit, no?
Oo.
<laughs>
Pero thank you, Lord.
Yes, thank you, Lord, for all the blessings.
Thank you, Lord, sa magandang katawan.
Yes, of course. Di ba? Pak na pak. <laughs>
Kahit amoy sinigang na.
Totoo. Iba't iba ng amoy.
Oo, Zay.
<laughs> Time check, it's seven thirty-four. Matatapos tayo ay? Wala ano.
Ayaw.
<laughs> Ayaw. Ayaw mo na mahula? Baka madagdagan.
Ayaw. Wag. Wag ganyan.
<laughs> Kanina sabi ko, sabi ko, ilang scenes na lang tayo.
Ayaw natin mag-gym.
<laughs> Sabi niya, huwag tayo magbilang.
Wag.
<laughs> Nadadagdagan eh. <laughs>
Palagi yan, as in.
Pag nagbibilang ng scenes, nadadagdagan.
Oh my God. Sayang ang oras na eh. Balik.
Ay, grabe naman. Ang ganda-ganda.
Bye, B.
Goodbye, ganda.
Ha, wala to. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun.
Ingat kayo. Bye-bye. Bye, ingat. Huy! Tapos na tayo!